Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nanalo ang Filipino gymnast na si Carlos Yulo ng kanyang pangalawang gintong medalya noong August 5, 2024, matapos manalo sa vault. Ang kanyang tagumpay ay awtomatikong nagbigay sa kanya ng karagdagang ₱10 milyong mula sa gobyerno at posibleng higit pang mga pangako mula sa iba pang mga kumpanya. Karamihan sa mga netizens ay nag-uusap tungkol sa posibilidad na makakuha si Carlos ng isa pang condominium unit na nagkakahalaga ng ₱24 milyong mula sa malaking property developer na Megaworld. Gayunpaman, dapat tigilan na ng mga netizens ang pag-aasam ng higit pa mula sa property developer dahil malinaw na magbibigay lamang sila ng isang condominium unit kada Pilipinong atleta na makakakuha ng gintong medalya. Ang kanilang pahayag ay hindi kailanman nagsabi na magbibigay sila ng isang condominium unit kada gintong medalya. Recognizing their extraordinary pursuit of excellence, property giant Megaworld is set to reward each Filipino gold medalist at a 2024 Paris Olympic Games with a fully furnished two-bedroom residential condominium unit valued at ₱24 million. May ilang netizens pa na pinipilit ang property developer na ibigay kay Yulo ang pangalawang condominium unit na sinasabi na karapat-dapat siya rito. Gayunpaman, may ilang netizens din na nagtatanggol sa property developer na nagsasabing hindi naman talaga obligasyon ng kumpanya na magbigay ng marangyang condominium unit, ngunit ginawa nila ito ng kusang loob upang hikayatin ang mga Pilipinong Olympians na magsikap para sa ginto. Nagdesisyon ang Megaworld na i-upgrade ang property na ibibigay kay Carlos sa pamamagitan ng paggawa nitong 3-bedroom. Ayon sa property developer, ang nasabing halaga ng property at ang cash bonus na natanggap ni Carlos ay aabot na sa ₱35 milyong. Ayon sa post ng Megaworld, "We are upgrading Carlos Yulo's reward for his historic milestone of winning two gold medals during the Philippines' 100th year of participating in the Olympic Games, and in celebration of our 35th anniversary, Carlos Yulo will now receive an upgraded gift, headlined by a fully furnished three-bedroom McKinley Hill condo, and cash bonus totaling ₱35 million." Inaasahang maipagkakaloob ang condominium unit kay Yulo pagkatapos ng 2024 Paris Olympics.